Hi guys, mangang kita guys. Ano tayo lalagay mo?
Kasi,
Kain ka?
ano maglinis? Mm. Sarap.
Ha? Luto na ba tong kanin?
Check mo nga. Ito na yan. Kain ka?
Oo, konti lang naman kainin ko.
Aray ko, naipit yung ito dito.
Doon, dito mo muna ipatong. Yay.
Palit tayo. Naipit. Alisan ko na ito mga ano balat.
Oo. Hindi, hindi yan. Alisan, hindi naman mabalatan. Maghatiin mo lang sa gitna. Gusto mo yan? Hati tayo. Sama?
Ha?
Gusto mo?
Maglagay, magdala ka na yan.
Kaya gali, hati gali tayo.
Ilagay mo na sa baonan mo.
Ito, diretso ko na yun eh.
Ito ba? Suka.
Hati lang tayo sana. Sa, ganunin mo. Yan.
Yan na.
Oh. Kakain din ako. Konti, kahit konti lang ang kakainin ko. Okay lang na. Kakain naman ako mamaya. Kasi pag busog ako, sobrang busog ako, tas break time namin, alas otso. Wala akong gana kumaon na pag
Ito na, kakain ka maliit.
ano, kung gana kumaon. Ako na magbukad.
Ito na.
Ako lang. Ako lang dito. Kumain ka na, ako na maglagay.
Kaya ang bahaw. Ha? Baon yan. Kasi pa yung kay Joy Joy. Ay, di, ba't di mo inalis yung ano?
Ay.